Hi mga ka-traders, magandang yaman po sa inyong lahat. Nandito tayo nga po ngayon sa Kuala Lumpur, Malaysia. At sa video na ito, another edition na naman po ng Itanong Mo, Sasagutin Ko. Last video po, sinagot po natin yung tanong kung paano ba yung aking preparation, yung aking plan, and execution sa tuwing ako po ay nagte-trade. Now, sa video na ito, sasagutin po natin yung aking trading routine. Paano ko ba siya ginagawa? Unang-una kasi dyan, syempre, hindi ka naman naharap sa chart kaagad. Hindi ka naman talaga magte-trade kaagad. Unang-una, ang kailangan mo is actually meditation. Ginagawa ko po yan pagkagising, syempre inom ng tubig, but also magme-meditate ka for a while for you to be in focus. Number two, syempre kailangan mo mag-exercise. Ginagawa ko po yan talaga para nang sa gayon yung ating physical and mental and spiritual ay prepared po tayo mag-trade. And lastly, number three, syempre, saka ko gagawa ng aking trading plan and trading setup na ginawa na nga po natin last video na ito po ay karuktong nito. Kaya naman, para nang sa gayon, maging prepared ka, syempre, kailangan mo din magbasa ng mga high impact news, ng mga medium and low impact news for you to be prepared and informed sa market. At yan, sa broker ko na Exness, ginagamit ko yung mga tools na yan such as yung mga social trading, yung economic calendar, and syempre naman yung other mga tools and features ng Exness. At syempre gustong gusto din po natin yung feature na tight spread and then definitely yung precision. Kasi pag nag-enter ka ng trade and then you execute your plan, napaka-efficient and effective talaga ng Exness. Sana po nakatulong ang mga tips na ito sa inyo para makapag-trade kayo ng mas mabuti. So yun lamang po, I am the Estudyante Trader here from Kuala Lumpur, Malaysia, and I am born to trade.